Kailangan ko pong maging strong para sa anak ko po. Hindi po ko pwedeng magpakita ng umiiyak. Kahit pag sinasabi niya pong namimiss niya ang papa niya. Gusto-gusto ko siyang mayakap pero wala.
Na habang buhay.
Ako po si Hyacinth Mesa Diosa, thirty-one years old. Nakatira po ako sa Zone six, Santa Rosa del Norte, sa Camarines Sur. Simula po nang naging boyfriend ko siya, hanggang naging asawa ko po siya, wala po mapagbabago. Sobrang napakabait, provider, sweet. Ganun po. Hanggang sa nagkaanak po kami, napaka-supportive niya po sa anak namin. Kahit po sa akin, sobrang sweet. Po, almost fifteen years po kami nagsama. April twelve po kami kinasal. Dapat po sana mag fourteen years kami. Kaso kinausap po siya nung engineer nila na mag-overtime daw kasi may event na naman po. Ayun po, naabutan po siya ng gabi, masyado nang mag, ano, madilim. Nag-out po siya ng ten P M. Yan po yung pag-uwi niya ng twenty-two. Siguro po kung umuwi siya ng twenty-one, baka sabi ko hindi nangyari sa kanya. Yun na po yun, na-aksidente po siya ng twenty-two. Sobrang adjustment po sa aming mag-ina. Kailangan ko pong maging strong para sa anak ko po. Hindi po ko pwedeng magpakita ng umiiyak.
Kamusta ang pamilya niyo?
Nakakaasa po kayong susuportahan ko po.
Huwag niyo muna isipin yun. Huwag niyo muna intindihin yun. Ang importante po ay ipagdasal na lang po natin at sana nasa, ano na, nasa mabuti po kayong kaligayahan. Kung kailangan mo ng tulong, sabihan mo lang yung mga staff ko ha, nandyan sila.
Salamat. Nag-igdi po ko. Mayo po talaga akong kwarta. Nag-apod po sinda. Sabi ko, mayo po kong pamasahe. Nag-ibo po sila ning way. Tapos arog po kaniyo. Salamaton po sa indong maray. Salamaton po.
Bako ka, bako ka baga member kang ah, Bagong Henerasyon? Sabi niya, opo. Si agom mo, ano man member iyo po. Sabi ko, may insurance baga kamo, kaya ko kamo pina-member sa Bagong Henerasyon, kaya ko kamo pina-member para po pag arog kayo may nadiskwido, kamong benepisyo na bako po sa indo pong piglaugan. fifty thousand pesos po ini. Dakula po ining tabang sa pamilya ni May. In behalf of Team Marigal and Bagong Henerasyon, i-award ko po tabi ini and condolence po, May.
Thank you so much po sa napakalaking tulong po. Asahan mo po na gagamitin ko po ito sa magandang pamamaraan upang matulungan po ang pamumuhay namin ng naming mag-ina po. Maraming maraming salamat po. Asahan niyo po na ang support ako po sa inyo ay nandiyan po.